Kaya kinausap ko agad-agad si Undersecretary Arrey Perez at sinabi ko sa kanya na niname ka ni Congressman Leviste, although si Congressman Leviste din naman nagsabi na these are based on rumors, et cetera. Uh, may mga narinig siya o binabase din niya sa mga dating mga balita o kung ano man. Uh, kinausap ko si Undersecretary Perez at sinabi ko, iimbestigahan natin ito. Kasi yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo sa atin, na kailangan linisin natin ang D P W H. At ang paglilinis ay walang sinisino, walang sinasanto. Kahit na dati nang nandyan, wala na dyan, nag-resign na, uh, dating administrasyon, o kahit yung mga taong ako mismo ang nagdala. Wala tayong sinisino at kailangan yun ang gagawin natin. At kinausap ko si, uh, sinabi ko yun diretsahan kay Undersecretary Perez. Pero ang sinabi niya sa akin, unang-una, wini-welcome niya yon, pero ayaw niyang makasagabal at ayaw niyang maging distraction ito dahil alam niya na napakabigat ng kailangan natin gawin at siya ay nag-tender ng irrevocable resignation. At ito, syempre, ay tinanggap ko na. So as of today, uh, hindi na po parte si uh, Undersecretary Perez sa D P W H. Siya mismo ay nagkusa at uh, rinirespeto natin yung desisyon niya. Pero, syempre, yung investigasyon, tuloy pa rin yun. Kagaya ng mga iba ding nag-resign, tulad nila Usec Cabral, nila Usec Bernardo, Usec uh, uh, Ayapana, uh, even Secretary Bonoan, lahat yan. No? Uh, hindi porket na nag-resign, eh, hindi natin imbestigahan. No? Lahat yan kailangan imbestigahan. At yan ang gagawin natin. Kasi yun ang trabaho na binigay sa atin ng ating Pangulo. Na wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin, at kailangan linisin natin ang D P W H. So, yun ang uh, uh, immediate na ginawa ko nung nalaman ko ang uh, uh, isiniwalat ni, ni Congressman Leviste. Pero ito lang ang sasabihin ko. Ang ating krusada, no, if I may call it that, no, uh, sorry to be, you know, a little ano ba, dramatic about it, but krusada ito eh. No, itong krusada na sinimulan ng ating Pangulo nung siya ay uh, nagsalita ng SONA, na sa harap mismo ng buong gobyerno ng Pilipinas, Executive, Legislative, Judiciary, at sa harap ng ating mga kababayan, sinabi niya yung now famous words na mahiya naman kayo. Simula noon, sumunod ng kanyang mga inspeksyon at na siwalat niya mismo ang mga nangyari sa bansa natin dito sa napakamaanomalyang mga flood control project na ginawa sa iba't ibang parte ng, ng bansa. Ang ating krusada ay base sa dalawang bagay: facts and transparency. Hindi tayo pwedeng maglinis ng D P W H, hindi tayo pwedeng magpanagot ng mga dapat managot kung ang magiging basehan ng ating gagawin ay haka-haka, rumor, or sinabi ni ganito, sinabi ni ganyan. Hindi ganon. Hindi ganon ang ano, ang ano, ang uh, alam ko napaka toxic ng environment ngayon. No? Konting salita ni ganito na tungkol dito, tungkol sa taong ito, parang yun na yung totoo. Hindi dapat ganon. Ang dapat ay laging basehan e facts. Hindi hearsay, hindi kwento, hindi haka-haka, hindi rumor. Yun lang ang gusto kong sabihin. And ang pangalawa, transparency. Transparency. Tama naman si Congressman Leviste. Meron daw siyang narinig. Sinabi niya yon. No? Sinabi ni si, uh, sinabi niya yung pangalan dahil meron daw siyang narinig na ganito at meron siyang mga nabasa nung nakaraan. Okay lang naman yun. Walang problema doon. And I welcome that. Kaya mabilis tayong umaksyon dito. Pero, ang pagdidetermine kung sino ang dapat managot ay hindi pwedeng base lang sa ganon. Hindi po ganon ang sistema natin. Ang sistema natin ay dapat, kaya tayo talaga, kaya ang presidente, anong unang-unang ginawa? Nagbuo ng Independent Commission. Composed ng isang dating Supreme Court Justice, isang napakarespetadong dating D P W H Secretary, si Secretary Babes Singson, at itang na, isang napakarespetadong uh, accountant, si Miz Rosana Fajardo. At sila, ang ginagawa nila ngayon, alam ko, uh, napakabigat ng pressure na hinaharap nila dahil syempre, galit ang ating mga kababayan, galit tayong lahat, nagmamadali tayo, gusto nating managot yung dapat managot sa lalong madaling panahon. Pero, kailangan ang basehan ng pagpapanagot ay facts at transparency. Hindi pwedeng ganun-ganun na lang. No? Kaya, dahil merong inilabas na pangalan si Congressman Leviste, iimbestigahan natin yan. At hahanapin natin ang facts. At magiging transparent tayo. Pag nahanap natin ang facts, sasabihin natin sa publiko.